Hello mga kalods, magandang umaga sa inyo. I-share ko sa inyo kung paano magkabit ng tari. Ito ang tari. Mga kasabong, yan ang kasunod niyan, kukuha tayo ng paa ng manok. Yun, paa ng manok. Ayan. Yan, paa ng manok. Blue legs. Pagkatapos niyan mga lodi, yan. Titingnan natin yung tari. Yun. Ayan, sinukat ko muna hanggang sa tuhod ng manok. Ayan, sukat na sukat. Ayan, itong una nating ilalagay, lods, ito. <clears throat> Malapad na sapin. Yan. Yan ang ilalagay natin, lodi. <clears throat> Yan. Yan, hihimasin natin, lods. Yan. Titingnan natin para walang tupi. Yan, makinis na makinis yan. Hindi pa pwede may tupi. Pagkatapos yan, pa-slant lang po. Ganyan po ang pagkabit. Yan, iikutin nyo po siya. Tatlo. Para sa akin, tatlo eh. Tatlo sa taas, tatlo sa baba. Yan. Ayan, malapad. Yan, ikot lang. Umpisa dyan <clears throat> sa taas. Yan, ikot. Kailangan po, <clears throat> walang tupi, walang bukol. Kailangan plain na plain po. Yan. Yan na naman sa baba. At saka po, kailangan po hindi po mahigpit. Tama lang po ang pagkabit niyo po. Yan, ang sapin na yan. Hindi siya mahigpit, hindi din maluwag. Tamang-tama lang po na kakapit po sa paa ng manok. <clears throat> Yan naman ay may pandikit naman po yan eh. Didikit naman po yan sa kaliskis ng manok. Diretso lang. Iikutin yan. Ganyan lang mga kasabong, mga lods. Yung mga nag-aaral pa dyan na gusto matutong magtari. Ito po, malaking tulong po sa inyo. Yan, panoorin nyo lang po. Yan. <clears throat> Yan, malapit na po. Madali lang talaga magtari. Yan, basta ikay kursunada lang talaga matutong magtari. Tumari sa manok. <clears throat> Ako nga ay isang tingin ko lang. Pinag-aralan ko kaagad. <clears throat> Kailangan po pantay. <clears throat> Yan, pantay na pantay. Hindi po pwede sumobra ang taas, hindi din pwede sumobra ang baba. Yan, yung kasunod na po, yan, ito, leather boots. Yan, yan ang kasunod. Yan. <clears throat> Sasalpak natin sa papasok sa tahig. Yan. Kaya malaki ang butas na yan guys kasi na-adjust yan. I-adjust siya. Yan, mga kasabong. Mga sabongero dyan, mga mahilig sa tari. <clears throat> Adjust natin konti. Yan, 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 yan. Yan ang tamang sukat ng pag-adjust sa gitna. Pero para sa akin po guys, ha, conforme po sa paa ng manok. Kung merong piki, merong sakang, eh, pero iisa lang ho yan ang sukat na yan na ano. Hindi po pwede baguhin yan. Yan, kailangan 1 o'clock. Kung manok yan, kailangan nakatutok yung dulo sa puwit ng manok.
Yan. Okay. Yan, ikot pa. Kunti na lang. Tapos yung panghuli niyan dito sa baba. Ngayon, dyan mo siya kukunin. Diyan mo kukunin sa baba. Ang kasunod niyan, <clears throat> yung, ayan, pumurma na. Oh, ganun na tignan, no? Paunan. Yan, yung paunan na yan. Yan. Yan, pupulupot mo yung paunan. Yan, yung dulo na yon. <clears throat> Ganun din guys. Pa-slant. Pasensya na kayo sa boses ko at ako'y medyo ano yung boses ko eh. <clears throat> Yan. Ikot lang. Yan, uubusin yan guys hanggang sa didikit na siya doon sa gilid ng tahig. Yan, ikot lang, ikot. Yan, ganyan po ang gagawin niyo po. Yan. Kailangan mahigpit siya sa paunan. Yan, pag dinikit na po, didikit na po yan. Yan. Yun. Yan po. Yan po, pagkatapos niyan, yan. Yan, kailangan ayusin mo siya paglagay. <clears throat> Yan, okay. Ayun po. Kabit na kabit na po. <clears throat> Ayos. Yung kasunod <clears throat> niyo po ay tali at saka tari. <clears throat> Yan, lalagyan natin ng spike. Yan, kondom muna. <clears throat> Kung sakaling sumagi sa atin, hindi tayo masusugatan. Yan, okay. <clears throat> Yan. Lagyan ng spike. <clears throat> Yan, ikot lang, ikot. Yan. Pagkatapos niyan sa kabila yan. <clears throat> Para same doon sa kabila. Yan, okay. Susukatin natin. Yun. <clears throat> Ganun lang. Ayun, tingnan yung dulo yun. Doon tatama sa tuhod ng manok. Pagkatapos niyan, <clears throat> yan. Ibubuhol natin pagayaan. 10. Yan. Tapos sa taas. Ganun din, 10 mga lods. Ayun. Lock. Lock lang yan. Pabalik-balik na yan mga kalodi. Yan, magla-lock ka dyan sa may garol. Tapos sa may paunan. Yun, ganun lang. <clears throat> Yun. Sa kabila, baba, taas. Tapos bababa ka. Ikot na. Ganun lang, napakasimple, napakadali lang.
Yun, oh, di ba? Tingnan natin tari. Asintahin natin, oh. Ayun, oh, di ba? <clears throat> Tama lang. Oh, tingnan nyo ng dulo yung tahig at sa dulo ng tari. <clears throat> Doon tatama yung dulo sa may tuhod. <clears throat> Ayan, okay. Tapos ang kasunod niyan, tape. Lalagyan natin ng tape. Ayan. Pagkatapos dyan, dito na naman sa taas, tape. Titipan natin yan. O, di ba mga lods? Ganun lang kasimple. <clears throat> Oh, ang ganda. Yun. O, kita mo? Ayan, ganyan lang. Sa mga baguhan dyan na gusto matuto magtari, panoorin nyo lang to. Ganun magtari. Ayun. Ganyan ang forma niya, guys, pag nakatayo. Yan. O, di ba? Yun. Thank you for watching.